Ito po, yan. Hello, good evening po mga kasutil. Tonight's videos po ay, kaya po tonight's kasi gabi na po. Time check is alas 10 na po. Mag-aalas 10 na ng gabi. Bale ano po, magtitenor po kasi kami ng aming pinatuyong kalamyas. Kasi marami po yon dahil lang may kausap po ako sa palengke at dadalhin ko po siya bukas. So, aming pipiliin po yung good and ihiwalay po namin yung hindi pasa sa panlasa ng mamimili. So, ito po, papakita po sa inyo at isi-share kung paano po kami magtinor. Bali po ito ay mga 2 weeks siguro pinatuyo ni Habi. 2 weeks, 3 weeks.
Hmm.
Ano, hindi naman po yung isang ba, hindi naman po ibig hindi naman po ibig sabihin eh nagpatuyo ng isang batch ay ganun katagal, hindi po.
Batch by batch yan.
Tumatagal lang po siya ng 3 to 4 days, siguro maximum na po 5 days pa, pero hindi, sa sobrang init po eh. Bali po kaya naman inabot ng 2 to 3 weeks po yata kasi marami pong batch ng kalamyas siyang pinatuyo. Siya rin po kasi ang nangunguha at siya po ang naghihilera din. So hindi ko na nga po siya natulungan. So yan na, i-share ko lang po ngayon sa inyo at natutuwa po kasi ako eh, kasi madami po kami napatuyo ni Habi. At ito na nga po, sisimulan na namin ang pagtitenor. Good evening po mga kasutil. Ito po, share ko lang po ang aking pagkikilo nitong aming pinatuyong kalamyas. Si Habi po ang nagpatuyo nito at sayang naman po kasi sobrang dami ng aming bunga ng aming kalamyas. So ang ginawa po niya, pinatuyo. At ito po ay dadalhin namin sa bayan ng Tiao. Amin pong ibebenta. May kausap na ako na bibili. Yan, sobrang dami po niya. Ito po, yan. Kasi nakakahinayang naman po kung hindi siya tsatsagain na patuyuin. At dahil nga po, alangan namang manlaglag lang po din sa amin. Kasi po na, tawag dito, nasasayang. Nalalaglag lang po dun sa mismong puno. Tapos pupulutin namin at tatapon, eh ito, kahit paano eh kikita ng konti. Diba?
This is money.
Money po ito, money, money.
Tiyaga lang.
Maganda po ang pagkakatayo. Ito po ang kalamyas na to ay hindi na po namin siya biniyak. Hindi na biniyak ni Habi. Bali, si Habi po mismo ang personal na namuti nito.
Oo siya.
Tapos, siya po ang nagpatuyo, naghihilera dun sa aming patuyuan. Hindi ko na nga lang po na video. Palaging ako'y may ginagawa. Hindi ko naisipang i-video sa, pakita sa inyo kung paano niya ginagawa araw-araw. So, ngayon po ay wala nang bunga yung aming kalamyas. Ay, may pakaw kaunti pa na sariwa.
Meron pa. Sariwa. Kaya,
Ang dami po nito. Marami pa rin pong nanlaglag. Nakakahinayang naman pong basta na lang pabayaan. Pero naman po ito, kahit po maliit, ay maliit ang kikitain, ay kikita talaga.
tsaka maganda ang presyo nito.
Kapag po hindi, ano, kapag po hindi, tawag dito, kapag,
Marami nagpatuyo ngayon dahil sobrang init eh. Hindi katulad nung nakaraan na ganitong ano, naulan na.
nung nakaraan po, medyo maganda ang presyo. Ito po medyo mababa ngayon, pero okay lang. Kaysa naman masayang lang po.
Kung matyaga ka, ikaw mag-repack at madaming madaling sa palengke.
Saka po, yung dadalhin mo na na-repack, mas okay.
Nakarepack na.
Mas maganda ang price, pero ito po eh, since 100 na lang.
I-repack din naman nila yun. Yung mga retailer.
Hindi na ba yung mga ano na? Para pala.
Yan, dadalhin ko na lang.
Ito yung mga uling. Sabi po kasi nung aking kausap na may pwesto sa palengke.
Sort out.
Ayaw po nila pasukin ng ano, ng medyo maitim daw. Kaso, sadya naman po medyo nakakaitim ang kalamyas kahit pa ano mangyari, talagang medyo may itim siya.
Hindi maiwasan yan.
Hindi po maiwasan. Pero hindi naman kailangan kapag po ano na, eh, talagang babantayan pagkatuyo na, lilikumin na para hindi na po siya ma-over sa patuyo. Tsaka po siguro mas maganda yung ano, yung kapag hindi po siya, tawag dito, nilalagay sa supot, siguro mas maganda po nahahanginan lang. Kasi napansin ko yung isa pong isinupot ko ay nagkaroon po ng konting amag at umitim ng konti.
Hindi ba? Oo, ng moisture.
Oh, pero okay naman.
Alagay, alagay.
Ito maganda po ang mga patuyo natin.
Ito ay
Oo, okay lang. At hindi nilalagay.
hindi ko na
Hindi, okay naman eh. Maganda naman itong part. Ang inaalis lang po namin yung medyo maitim na nakaka-reject.
saka sa tindi ng init, eh, ikaw kayang ibilad maghapon. <laughs>
Ay, oo nga, yung mga tao ay natutuyo eh.
Eh, talaga naman eh.
Yung mga halaman, ang dami na namatay.
Matindi. At 42 and above.
So ito po, pinaglilibangan namin ngayong what time is it now? Alas 9 ng gabi.
10 o'clock. Okay, 10 o'clock kasi
At amin pong tinitenor para maging pasado naman sa panlasa ng aming pagdadalahan. Naalis lang po namin yung medyo may amag ng konti. Pero sa totoo lang, puro good naman po, maganda.
Actually, all good naman to eh. Pagka magluluto ka, siyempre, hugasan mo rin yan eh. Bababad na ko sa tubig. Kasi,
Pag ano naman po kami, pagka nag-alba, ay maglalagay nito sa isda o kung saan man na gusto pasiman.
pasiman eh, magagamit mo anything lang.
Inano po namin, hugasan muna, babad sa tubig.
Ano, parang yung dried lemon, ganun din. Dried lemon nga, mas maitim pa sa rito eh.
Ah, maitim talaga yan.
Halos dark color. Pero yun eh, pag nababad sa tubig, matindi ang asim.
Pero po kasi bumibili na okay lang kahit medyo maitim. Kasi hindi naman po yun kabawasan sa quality po ng asim ng kalamyas kahit medyo umitim siya.
Di ba pagka nakabilad sa araw yan, hindi naman yan.
Hindi naman nagpapare-parehas din po ng ano. Talaga po sa grupo, kapag ka inihilera mo, talaga may lalabas doon na ilang na medyo maitim. Pero yung iba, sadya mapula lang ganito. Yan. Yun, na-share ko lang po at hindi ko na nga lang nasundan ika nga ng step by step ang pag-asikaso ni Hubby.
Maganda piso.
Ito po naman ay sure na maayos ang pagkakapatuyo.
Ba, ayun naman.
Hindi yung basta lang kung saan. May sapin po ang pinagtuyuan, tsaka simento. Simento yung aming pinagbibilaran.
Tsaka bago ibilad,
Simento, may ano, may karton at tsaka sako.
nililinis yung ano.
Ah, oo.
Bago ibilad, matrabaho, kailangan mong hugasan yung kalamyas. Tatanggalan mo ng sungot. Yung parang ano, ting. Yan ang proseso niyan. Sa bilao, kung marami kang bilao.
Sa bilao.
Oo, bilao. Para madali nga. Pagka nasa initan, naka-elevate. Hindi yung direct sa floor. <clears throat>
Sino po ba sa inyo mahilig sa kalamyas?
Ang ginagawa ng iba,
Sino po sa inyo mahilig sa kalamyas? Parang lahat naman po tayo mahilig sa kalamyas na pang ano to eh, pampasarap ng ano sa isda.
pagka nagluluto ng sa isda.
Talaga.
Saka ito yung pangmatagalan ito. Ito yung pwede mong i-stock.
Mga parang preserve na.
I-stock mo ito at all time gagamit mo ito for long period of time.
Oo. Long period of time, ano itong gamitin.
Hindi ito yung
Ito nga po pala buo, hindi na po namin hiniwa. Hindi na namin biniyak. Buo na po siyang inilera sa bilaran.
kahit malaki.
Kaya medyo malaki. Kasi pag po hiniwa pa, sobrang nipis na, parang papel. Sa bagay, yung iba po ayan, o, ganun ang ginagawa.
Nakakaalam. <laughs> Kasi yung iba, pagka bumili noon, <laughs> pagka nabili, yan.
Ah, ang ganda nito yung shampoo lahat. Pag hindi na isa-isa mo.
Oh, hindi, eh, diretso na doon. Tanggalin mo lang yung medyo may, yari, yari, katating ko rin. Alisin natin.
Ganda.
Alisin natin yung, hindi maiwasan na rin ganito.
Ang
Yan.
ganda nito.
Oo, eh, yan, alisin natin. Kumapit siya sa
Halos walang ano eh, walang pipiliin.
Oo, eh, lahat talaga yan.
Hindi mo isa-isa, ganun din.
Class A yan. Saka pag inilagay mo sa
Tama na yung pagka napasaing na sa isda, kay maitim mo ano, gayon din ang resulta.
asim ang pinag-uusapan dyan.
Masarap, maasim.
<laughs> Hindi, sa palengke, pag
Sa palengke lang po kasi siyempre, teka muna, yung mga mamimili po, hindi po natin maiaalis na talagang ayaw nila na maitim, ganun.
nire-retail nila yan.
Pero sa kagaya po na namin, mas bihasa sa kalamyas, saglit, hindi ako makata.
Sorry, sorry, sorry.
Ay, sa kagaya po namin, nabihasa naman sa kalamyas nga, kaya maitim mo ano po yan, parehas lang po yan. Hindi po nasisira yung ano, yung kumbaga sa isa lang.
Nakikita ang oblak.
Ayan po.
Oh, bloody, oh, bloody.
Hindi pa tapos na po tayo magtinor. Talaga hinihirang po namin yung mga kasi maayos at maganda naman. Hindi po, para hindi kahiya-hiya doon sa pagdadalhan. Kalahin niyo po, imagine niyo kung aray nasayang lang dun sa... Kasi nangyayari po noon, pagka hindi namin napapatuyot, di...
Mamamatay ang kalamyas.
Hindi, isa pa, aside from that, nakakalat lang doon hanggang sa napipisa lang na napipisa.
Saka mamamatay ang puno ng kalamyas.
Ayun, ganun din nga. Tapos, amin pong wawalisin lang, dadakutin, itatapon dun sa...
Tips po yan sa mga may puno ng kalamyas. Ano, yung kanang soil.
Kaya po, mas maganda na Kikita ka pa kahit hindi naman malaking malaki, eh at least, naging pera mo pa o pangdagdag din sa budget.
So, ganun ho yun. Ganun ho yun. Para
Huwag po tayong maano na
<coughs> tiyaga lang. Tiyaga.
hindi natin na ano eh, kasi sayang.
<laughs> Tiyaga lang ito.
Yan, pwede talagang pagpapatuyo ng kalamyas.
Of course. Okay.
Nung dati po, nakapagpatuyo kami, eh medyo umitim din. Pero hindi naman masyado. Gaya na rin, may papakita po ako sa inyo.
Nabasa yun.
Una ba ito, si Tat? Unang batch ano?
Oo na kasi hindi na sa lalagyan, hindi na pasingaw.
Ito po yung unang batch, eh baka hindi na namin sasama to kasi yan o, medyo po, nag-dark siya, dark brown, hindi naman po totally maitim.
Dark, dark.
So kaya baka hindi na namin to sama.
Ayos pa rin yun. Personal use na.
Personal use na lang namin to. Kasi pag nahingi ng kalamyas na tuyo ang kapitbahay, di bibigyan.
<laughs>
<laughs> Halos kami po magkakapatid ay may puno ng kalamyas din. Kaya hindi nagkakahingi ang mayaman sa kalamyas. Yan. Wow.
Meron pa. Ikat, di ko mo, pwede mo electric mo.
Ah, oo. Hindi.
Aba, pasok mo na rin.
Ganun. Ako na bahala, iangat mo lang. Ako patay mo yung pan ko ay bukas sa inyo sa taas. Sino? Malikabok ay na napapayid.
Wala din eh. No. Ah, hindi pa pala. Ay, nilalagay ko din.
Natin na pong kikiluhin. Kaya po may plastic ito para hindi magbabukan.
Yes.
Wow. Laking buhay kaya ako magtulo. Ay!
Ay, wah. Ay, wah, spaghetti.
Kasama. Talagang dapat pala yung flat ang ano.
Yung flat. Yung flat. 6 point.
6 and 3/4. 6 kilos and 3/4. Wow nga naman. Nakalain mo yun.
Ito na.
So, paano po mga kasutil? Na-share ko lang po ang pagpapatuyo namin ng kalamyas.
Yan.
Marami.
Maraming salamat po sa pagsama sa aming pagtitinor ng aking si Hubby. Ito po ay bukas ay dadalhin na namin sa bayan. Ito kausap ko na ano, bibili nito. Yan. Maraming salamat po.
Good night.
Good night!
Wala pala rin crate na lagayan, ano?